Parts ba? Ano ba yan? Nakakain ba yan? Ulo niya to, no? Sasalita man siya.
Let, let me go, sabi niya. Paano na ito matanggal? Uy! Okay, sakit parts.
Masakit?
Parang nahigop niya ba?
Suction yung ano niya eh. Ayun oh. Wala kang awa, parts. Lapit na.
Pero naka, nakain niya yung pain ko eh, no?
Mm. Yan yung kinakain nila ng buo dun sa Korean ba, parts? Sinasawsaw lang nila sa toyo ba yun?
Uy, sakit parts. Putulin ko na lang to.
Bumabawi si... Wag! Chuy, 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 chuy. Chuy, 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 chuy. Matigas pa yung ano nito? Ow! <laughs> Putik. Kapit pala yun. Yun pala. <laughs>
Ngali na kamo ah.